Alam mo ba na ang ating mental health ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan? Kumusta ka? Napapansin mo ba ang mga pagbabago sa iyong sarili lately? Kung nahihirapan kang matulog sa gabi, nawalan ng gana sa pagkain, o hindi na masaya sa mga dating kinagigiliwan, normal lang yan, pero dapat din nating pagtuunan ng pansin. Ang magandang mental health ay parang hardin. Kailangan ng regular na pag-aalaga. Simple lang, maglaan ng oras para sa sarili, kumain ng tama, at matulog ng sapat. Pero alam mo ba na ang vitamin D na mula sa araw ay malaking tulong sa ating mood? Pati ang omega three na matatagpuan sa isda ay makakatulong sa ating brain function. Pero higit sa lahat, huwag mahihiyang humingi ng tulong. May mga mental health professional na handang makinig at umunawa. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kung gusto mo pang malaman ang iba pang paraan para alagaan ang iyong mental health, i-like at i-follow ang channel na ito. Salamat sa pakikinig, kaibigan!